Ito po tayong muli sa ating kabukiran at mag-aalas 6 na po, 5:45 ang oras, pero nakasikat pa rin naman ang araw. Nandito po tayo at ito po ang ating bukid ay 75 days na ngayon. At ito po yung inbred, halos 90% o 100% na yung lumitaw na butil ng ating NSIC RC222. At magbibigay po, kukuha po tayo ng comparison dito sa inbred at saka yung hybrid sa gawi doon. Yung pong hybrid ko doon ay ganun din ang edad, 75 days. At kung ano yung pag-aalaga ko po dito, kung ano yung sinasabog kong abono dito sa inbred, ganun din po yung uri ng abono na sinasabog ko doon sa Super Hybrid SL19H. Kaya wala pong masasabi, wala pong mairereklamo yung palay na mas maganda yung pag-aalaga ko doon sa hybrid at pinabayaan ko itong inbred. So ngayon, kukuha po tayo ng comparison, kukuha tayo ng uhay. At ayan, dito sa pangkaraniwang uhay. Ito. Ayan. Ito po yung uhay. So, ayan po, ganyan kahaba ang uhay ng 222, pero wala pa po siyang laman kasi hindi pa siya yumuyuko. <coughs> Excuse me. Dumako po tayo, mga kabinhi, sa kabilang pinitak. Dito makikita natin yung ating hybrid. At kumuha din po tayo ng doon sa uhay niya. Ito, dito sa nakatago. Ayan. Ito po yung uhay ng Super SL19H. Kung bibigyan po natin ng comparison, pansin na rin natin. Nakikita po natin sa dalawa.
Ito pong SL19, napakarami talaga ng binutil nito ng grains. Halos hindi man nangalahati. 222 natin. Hindi siya nangalahati. Kung magkikita sa finals, masasabi ba nating hihigitan ng hybrid itong 222? Opo. Kasi nga po, kung ibabase natin sa dami ng uhay o sa dami ng butil, halos kalahati lang po. Yan. Halos kalahati lang. Kung parehong maglalaman ito ng maganda hanggang sa balikat, eh, maganda po sigurado magiging ani nitong hybrid. Sa palagay ko naman po, sana nga, dahil sa ngayon, wala pa tayong nakikitang problema, wala naman siyang sakit, ano man. Pero sabi nga po, tayo, kami mga magsasaka yung nagtatanim, nag-aalaga, pero ang Diyos pa rin po sa bandang huli magpapabunga. Kaya hanggang dito na lamang po mga kabinhi, kapwa ko magsasaka. Magandang buhay po sa lahat at God bless everyone.